So yun, ngayon na lang naman ako nakapag-vlog mga kaimot. Good morning, good morning sa inyo dyan. Araw ngayon ng Martes. So naging maulan sa nakaraang araw mga kaimot. So ngayon lang ako nakapag-vlog. Kaya ganun, good morning sa inyo lahat dyan. Panibagong vlog at panibagong video na naman tayo. Panibagong motovlog na naman. Maghahabal-habal na naman tayo mga kaimot. So yun, samahan nyo na naman ako sa biyahe ko. Pick up na naman ako ng pasahero mga kaimot. So let's go. Mayo-ayo ng panahon, mag-washing muna ako mga kaimot kasi mamaya papalit pala ako ng guma. Bibili ako ng guma mga kaimot sa unahan. So magre-remedyo muna ako pambili. Kasi may pira ako rito reserve. So kailangan ko lang ng pandagdag. So ayun, magre-remedyo muna tayo. Tara, samahan nyo naman ako at mag-ingat tayo mga kaimot lagi. God bless to all. So yun, lagi tayo magdasal pag tayo ay aalis. Laging safe at mag-ingat. God bless to all mga kaimot. I love you. Ingat kayo palagi. So yun, sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa akin dyan, like and share na rin and follow sa aking page at YouTube channel, Motirong Loko at Motirang C D C. Maraming salamat mga kaimot. Samahan niyo ako. Let's go. Uh, uy, sino? <laughs> Magbiyahe ka to? Magbiyahe ka? Aw, tinggal eh. Aw. Ayos ah.
Bakit pa ba? Kaya pala yung motor ko medyo mababa na kasi yung unahan ng gulong ko pa, no? Kailangan ko ng balyuan. Washing muna ako ngayon kasi walang washing yung motor ko mga kaimot. Kahapon pa. Medyo mainit na kahapon, saka ngayon nag-iinit-init naman na. Pansin ko yung tito ko. <laughs> Kasunod na sa gilid ko galit. Akala ko kung sino. Tablatan ako kahapon mga kaimot. So hindi muna ako nakapag-vlog kaya medyo mauran. So ngayon naman tayo mga ka-video-video. Uh, makaswerte tayo ngayon mga kaimot sa pasahero. Magro-robing-robing tayo. Tapos mamaya magtatambay na naman ako. Magpipila-pila na naman ako. Ang ruta ko lang minsan nasa ano ako mga kaimot, nasa Mobo Munisipyo Parate, nagapila. Tataas siya kababa. Tapos minsan mga kaimot, nandun ako sa Tara o kaya sa baba ng Gaisano. Tapos pick up pick up lang ako, roaming-roaming, maski saan. <clears throat> So yun nga mga kaimot, napadaan na naman tayo sa simbahan. Siyempre hindi ko nakakalimutan ang pagdadasal. Siyempre, pray muna tayo kay Lord. Huwag tayo makalimot. So ayun, tara. Sana makadali agad tayo pasahero. So subaybayan nyo lang ang aking bawat biyahe mga kaimot. Kung saan ako pupunta, gabayan nyo lang ako. So ayun. Samahan nyo lang ako sa aking pagbiyahe kahit saan mga kaimot. Medyo sumama ang panahon kahapon, sige ulan. Ngayon medyo nag-ayos-ayos naman na mga kaimot. Siguro ng aking plastic eh, tinago ko na sa uh, Bili akong bago. Para tipid-tipid muna tayo sa ano natin. Gastos kasi may bayarin pa tayo. Para pagka medyo nakaluwag-luwag na tayo, magastos naman tayo sa mga kailangan natin. Bibili nga akong guma ngayon eh. Roller, roller so. Ah.
Shout out naman, idol.
Pakain ka. Stand mo, stand mo. Stand mo. <laughs>
Oo, maaari hindi mo kilala.
No, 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 no.
Di pa tayo close kaya nayayabangan ka. Subukan mo kong kilalanin at pakisamahan. Papakita ko sa'yo na pagkata
Stand mo, stand mo. Stand mo. <laughs> Stand. <laughs>
Sige, tuloy lang sa pangarap at huwag kang liliko. Sige, tuloy lang sa pangarap at huwag kang liliko. Sige.
Oy.
Kaibigan mong pagsawaan mong tignan, nakakagigil pag di nagmamasdan.
Okay, nasa taas. Oh.
Ba't ka nandyan? Ha? Wala ka na eh. Maiwat. Nagkadi ako, wala sakay. Oo. Sayang mo. <laughs>
Nandito rin si Glock nine, wala siyang apelyido. Magbabagsakan dito.
Ayan ako, makada ako munisipyo. Maiwat. Wala na ako. Abal? Bate?
Tigan mo, No, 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 no. Nakakagigil pag di nagmamasdan.
Ba't ka kakamot sa ulo? <laughs> Ay ka, boss? Sakay ka? Naayos yung kamino dito sa may Daang Lungsod mga kaimot. Ayan o.
Ayos siya mga kaimot. So, panibagong trabaho na naman to at abala sa ating pagbabiyahe mga kaimot. Dapat, dapat gabi nito matapos. Magkakabit sila mga ilaw mga kaimot. Ayan sa gilid. Nakapaglagay. Tatanim sila. Ay, maglalagay sila ng ano. Maglalagay sila ng ilaw bawat gilid para maliwanag yung daanan para sa mga motorista sa motor. Dito mga kaimot. Maglagay, maglalagay sila ng mga ilaw para power. Solar yan mga kaimot. Sa init lang siya dumadaan. Dito banda sa Daang Lungsod sila. Sunod yan, Bañadero doon sa unahan mga kaimot. Eh dito medyo uh, ma madilim talaga dito mga kaimot. Kulang sa ilaw dito sa Bañadero. Kaya kailangan malagyan nila dito. Dito ako makakita-kita sa mapipick up na pasahero mga kaimot. Kung makakuha ko dito. Baka makachamba ako dito eh. Mabalik na ako. Wala akong makita. Balik na tayo. Wala tayo dito ang pasahero sa Bañadero. Hanap tayo sa iba. Pila-pila muna ako mga kaimot.
Kaya mga kaimot, oh, ginagawa yung kamino. Ayan, oh. Partner Def Excavation. Pagkagabi mga kaimot. Andun yung mga ilaw mga kaimot sa gilid, oh, yung kakabit sa taas para mapawa, maliwanag. Tapos ito yung mga ginagawa, inaayos. Hanggang doon yan mga kaimot sa dulo. Haba niya, no? Kasi medyo lubak-lubak siya mga kaimot, eh. Lubak-lubak, eh. Ayan, oh. Lubak-lubak na yung daanan niya. Medyo istorbo nga yan sa pagbabiyahe namin, eh. Pero sana matapos agad yan, matrabaho agad nila kasi magde-December na eh. Papasko mga kaimot eh. Dapat nga November pa nila yan tinapos. Yan mo, oh. Hanggang doon yan mga kaimot, aabot hanggang dulo yan, oh. Yan nga, may mga harang-harang na siya, oh. Mahaba niyan. Dito tinapos na nila dito mga kaimot, oh. Dati mayroon dito siya. Ginagawa din, ngayon tapos na. Nasiminto na mga kaimot. Ito nga yung bulldozer, nagpahinga na. So ayan mga kaimot, nandito tayo ngayon sa may Pinamarbuhan. Kung nakikita nyo yung truck na yan mga kaimot, yan yung mga ikakabit na ilaw dito sa highway. Sa Kamasbate, mga Kamasba, sa Masbate, Pinamarbuhan at Mobo. Ang haba niyan mga kaimot hanggang doon, oh. Ang daming karga yan ng mga truck na yan. Yan yung ilalagay sa highway para maliwanag ang dadaanan natin sa highway.
Ang sabi, bigay, bigay daw yan ni Mayor. Si Mayor daw uh, magano sana, magano sa dito sa uh, Pinamarbuhan. Uh, magtatayo niyan. Ma Naayos ngayon dito mga kaimot yung ano, yung highway. Kung nakita nyo kanina sa aking video, at ayan nga yung gagawin nila. Ikakabit nila yan sa bawat gilid ng Pinamarbuhan, Mobo, Bañadero, buong Masbate mga kaimot para maliwanag ang daanan ng highway. So lahat mga kinabang yan mga kaimot, malaking tulong ito sa amin dito, sa mga nagabiyahe at sa mga motorista, lahat sa mga kotse, para maliwanag. Tingnan nyo mga kaimot, oh. Grabe yan ang gastos na, na kung sino man nagpagawa niyan. Ang dami nilang ano, oh, gagawin. So meron yan kanina napanood nyo sa video doon sa Bañadero mga kaimot. So eh, mga kaimot, lalapitan ko ngayon yung mga truck para makita ko ng malapitan yung mga ikakabit na poste dito sa Pinamarbuhan, Mobo, munisipyo. Hanggang dulo yan mga kaimot ng Bañadero, Cogon, yan. Kung saan madidilim dito sa Masbate kag sa Mobo. Lalagyan niya ng mga poste. So lalapitan ko yan mga kaimot. Ayan mga kaimot, oh. Ang dami niya, no. Mga truck na mga kaimot. Ayan, oh. Kakabit yan dito mga kaimot sa buong Mobo, Masbate. Ayan mga kaimot, oh. Ang dami, oh, karga sa truck, oh. Malaking tulong to mga kaimot sa amin, eh. Ayan. Malaking tulong to mga kaimot kasi liliwanag yung ano natin. Ganyan mga kaimot, oh, ganyan yung ikakabit nila mga kaimot. Mga ganyan parte. Tapos mga ilaw. Mga ilaw mga kaimot. Yan, ganyan. Ang biyahe. Pagkagabi, eh, mga ilaw-ilaw. Ang dami, lahat na matadaanan ko mga kaimot, meron ganyan, oh, mga solar. Ayan, meron pa nga sila ikakabit mga kaimot, oh, yung iba hindi pa nalalagay. Ayan, oh, mga ilaw yan, eh. Hindi pa nalalagay lahat ng bahagi ng Mobo, Pinamarbuhan mga kaimot. Madami yan siya. Yung iba nakabit na mga kaimot, eh, ayan, oh, mga nadadaanan ko. Ang dami mga kaimot, oh, mga kabilaan ng ganito. Maliwanag siya mga kaimot, maliwanag pagkagabi. Ayan, oh, sa ano, ang dami yan, bawat daanan ko yan mga kaimot hanggang mula Pinamarbuhan hanggang sa doon. Ayun, oh, ang dami doon, oh. Maliwanag kabilaan, oh. Hanggang ano yan mga kaimot, hanggang Cogon, mayroon na sa Bañadero, may ginagawa pa, may kinakabit. Meron pa sa ano, Daang Lungsod. Ayun, oh. Ang dami mga kaimot, ano, oh.
O, daanan ko yan, makikita nyo yan eh. Lalo na yung kanina sa video, yung iba, nakatumba pa, eh, kakabit. Yun, maraming salamat sa nagagawa niyan, nagpakabit, nagpalagay. Eh, malaking tulong yan mga kaimot eh. Malaking tulong yan. Yan pa nga yung iba, oh, nakatumba. Ayun, oh. Hindi pa nalalagay. Ayun. Ang galing nga mga kaimot, parang Manila ng style niya. Kasi maraming ilaw eh. Ayun oh, baka makikita nyo mga kaimot sa gilid. Ayun. Ang dami oh, ito pa oh. Ang dami galing. Malaki ang gastos yan mga kaimot. Siguro kalahating milyon ang gastos niyan. Mga nag-deliver sa mga poste. Ang dami. So mamaya, mapanood nyo sa video natin lahat. Medyo masama naman ang panahon mga kaimot. Ano, oh, makiklaim naman siya oh. O ayan na mga kaimot, may mga ilaw. Ayan oh, ayan oh, ayan oh. Bawat daanan ko doon oh, sa kabila oh. Ang dami. Daming ilaw mga kaimot. Mga solar yan siya sa init, tapos sa gabi ano siya. Te, abal. Ayan oh, daming ilaw oh. Hanggang doon oh. Ito pa oh, kabila oh, mga kaimot, ayun oh. Hanggang doon yan sa dulo eh. Hanggang lungsod. Yung iba kinakabit pa mga kaimot eh. Ginagawa pa nga yung sa highway. Ginagawa eh. Kasi kinakabitan nila ng magagandang ilaw. Magre-December pa ano. Nagawa sila. Ayan, laking poste niya no. Bakal. Sana matapos yan bago magpasko mga kaimot. Para ano siya, maganda na siya kitain. Parang na umulan yata, makulimlim. Hindi ka. Buti na lang meron tayong baon na uh, pang-share naman. Nakakuha ako pa mas, ano, pasahero kanina, hindi ko na na-videoan mga kaimot, galing Lara. Patugbo lang. So napansin ko nga itong mga ilaw na to. Ngayon ko lang na naka-vlog, ngayon ko lang na-videoan kasi nga siging ulan noon kaya hindi ko naanuan na mga ilaw. Siging ulan po no.
Ngayon, medyo parang uulan na naman. Pero natatiming-timingan ko naman kasi wala pa man ang ulan. So baka mamaya di na ako makabidyo kasi nga uulan na naman to. Makulimlim na eh. Oo, sama ang panahon, baka mamaya umulan. Di naman ako makabidyo. Ang uh, dito na lang ang naman ang video ko mga kaidol.